Alam niyo ba kung sino ang unang Pangulo ng Pilipinas at ang isa sa pinakakontrobersyal na bayani sa ating kasaysayan? Samahan niyo ako at kilalanin natin ng mas malalim si General Emilio Aguinaldo y Famy, ang lider ng rebolusyon na nagdeklara ng ating kasarinlan. Isinilang si Emilio Aguinaldo noong Marso 22, 1869 sa Cavite el Viejo. Nakilala natin ngayon bilang Kawit, Cavite. Galing siya sa isang may kayang pamilya. Ang kanyang mga magulang ay sina Don Carlos Aguinaldo at Doña Trinidad Famy. Bata pa lang, kinakitaan na siya ng pagiging masipag at pagmamahal sa bayan. Nakapagtapos siya ng elementarya, pero sa kasamaang palad hindi niya natapos ang kolehiyo dahil sa pagkakasakit ng bulag. Pero hindi ito naging hadlang sa kanyang pagpapakita ng talino, tapang at natural na kakayahang mamuno. Sa murang edad, naging pinuno siya ng kanyang bayan bilang kabesa de barangay at kalaunan, naging gobernadorcillo, ang pinakamataas na posisyon noon sa lokal na pamahalaan. Noong taong 1895, sumapi si Aguinaldo sa Katipunan, ang lihim na samahang itinatag ni Andres Bonifacio. Ang layunin ng Katipunan, ipaglaban ang kalayaan ng Pilipinas mula sa kamay ng mga Espanyol. Nang sumiklab ang himagsikan noong 1896, agad na umangat ang pangalan ni Aguinaldo. Sa edad na 27, pinamunuan niya ang mga rebolusyonario sa Cavite. Dito niya ipinakita ang kanyang galing sa taktika at diskarte sa pakikidigma. Naging sunod-sunod ang kanyang mga tagumpay. Pinakakilala rito ang labanan sa Imus at ang labanan sa Binakayan Dalahican. Dahil sa mga panalong ito, kinilala siya bilang isa sa mga pinakamahusay na general ng himagsikan. Ang kanyang katanyagan ay hindi lang nanatili sa Cavite, kundi kumalat sa buong Katipunan. Pero sa kabila ng mga tagumpay na ito, nagsimula ang hidwaan sa pagitan ni Aguinaldo at ng Supremo ng Katipunan, si Andres Bonifacio. Noong Marso 1897, idinaos ang Tejeros Convention. Ang layunin sana nito ay pag-isahin ang mga rebolusyonario at bumuo ng isang pamahalaan. Sa naganap na halalan, si Aguinaldo ang nahalal bilang Pangulo ng Bagong Republika. Si Bonifacio naman, na orihinal na pinuno ng kilusan, ay nahalal bilang direktor ng interior, ngunit kinwestiyon ang kanyang kakayahan na nagresulta sa pagpapawalang bisa niya sa lahat ng napagkasunduan. Ang alitang ito ay humantong sa isa sa pinakamadilim na kabanata ng ating kasaysayan, ang pagpapahuli at pagpapapatay kay Andres Bonifacio at sa kanyang kapatid na si Procopio.
Isang desisyon na hanggang ngayon ay pinagtatalunan pa rin at bumabalot sa legasiya ni Aguinaldo. Sa kabila ng kontrobersyang ito, ipinagpatuloy ni Aguinaldo ang pamumuno sa rebolusyon. Noong Disyembre 1897, lumagda siya sa kasunduan sa Biak na Bato. Pansamantalang itinigil ang labanan kapalit ng amnestiya at bayad pinsala mula sa Espanya. Bilang bahagi ng kasunduan, umalis si Aguinaldo patungong Hong Kong. Doon, kasama ang iba pang leader, itinatag nila ang Hong Kong Junta at pinagplanuhan ang susunod na hakbang para sa kalayaan. Hindi nagtagal ang kanyang pamamalagi roon. Nang sumiklab ang digmaang Espanyol-Amerikano noong 1898, nakipag-alyansa siya sa mga Amerikano. Sa pangakong tutulungan nila ang Pilipinas na makamit ang kalayaan, bumalik si Aguinaldo sa bansa. Muli niyang pinamunuan ang mga Pilipino laban sa mga Espanyol. At noong Hunyo 12, 1898, sa kanyang tahanan sa Kawit, Cavite, iwinagayway ang bandila ng Pilipinas kasabay ng pagdeklara ng ating kasarinlan. Siya ang naging unang pangulo ng unang republika ng Pilipinas, ang pinakaunang republika sa buong Asya. Pero ang tagumpay na ito ay hindi nagtagal. Ang mga Amerikano na inakala niyang kakampi ay may ibang plano pala, ang sakupin ang Pilipinas. Noong Pebrero 1899, sumiklab ang digmaang Pilipino-Amerikano. Isang mahirap at madugong laban ang pinamunuan ni Aguinaldo. Bagamat kulang sa armas at kagamitan ang mga sundalong Pilipino kumpara sa makabagong hukbo ng Amerika, ipinakita nila ang pambihirang tapang at determinasyon para ipagtanggol ang kalayaan. Sa loob ng 2 taon, naging pugante si Aguinaldo, patuloy na namumuno mula sa iba't ibang lugar sa Luzon. Ngunit noong Marso 23, 1901, sa pamamagitan ng isang panlilinlang na pinangunahan ni General Frederick Funston, nahuli si Aguinaldo sa Palanan, Isabela. Makalipas ang ilang linggo, formal siyang nanumpa ng katapatan sa Estados Unidos, isang hakbang na naghudyat sa pagtatapos ng organisadong paglaban ng Unang Republika. Matapos ang kanyang pagkakahuli, namuhay si Aguinaldo bilang isang pribadong mamamayan. Bagamat hindi na siya bumalik sa larangan ng digmaan, nanatili siyang boses para sa mga usaping makabayan. Noong 1935, sa ilalim ng pamahalaang Commonwealth, muli siyang sumabak sa politika at tumakbo bilang pangulo, ngunit natalo siya kay Manuel L. Quezon. Sa mga sumunod na dekada, naging buhay na saksi siya sa mga pagbabago sa bansa, mula sa pananakop hanggang sa tuluyang pagkamit ng kalayaan mula sa Amerika noong 1946. Naging simbolo siya ng mahabang pakikibaka ng mga Pilipino para sa kasarinlan.
Pumanaw si Emilio Aguinaldo noong Pebrero 16, 1964 sa edad na 94. Ang kanyang buhay ay puno ng kabayanihan, sakripisyo at mga komplikadong desisyon. Bagamat may mga kontrobersya, hindi maikakaila ang kanyang napakalaking papel bilang unang Pangulo ng Republika at lider ng Himagsikan. Ang kanyang pamumuno, ang pagdeklara ng kalayaan, at ang paglaban para sa soberanya ay mananatiling nakaukit sa puso ng ating kasaysayan. Maraming salamat sa panonood. Ang kwento ni Aguinaldo ay paalala na ang landas tungo sa kalayaan ay hindi madali. Kung may natutunan kayo, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento mula sa ating kasaysayan. Hanggang sa muli!